Ang bahay na Tisa sa Pasig City ay isa sa pinakamatandang bahay sa lungsod. At dahil sa tagal ng panahon, naging pugad ito ng samot-saring kwentong kababalaghan. Narito ang mga kilalang misteryong bumabalot sa bahay na Tisa batay sa mga lumalabas sa mga paranormal investigation at lokal na sabi-sabi. Una ay ang kaluskos, hakbang at boses. Maraming nagkukwento na may naririnig silang yabag sa kahoy na sahig ng bahay kahit walang ibang tao sa loob. Minsan ay parang may babaeng naglalakad sa segundo palapag. May naririnig din daw na mahihinang bulungan at panakanakang pag-iyak ng bata kahit walang bisita. Ikalawa ay ang multo ng matandang babae. Ayon sa ilang paranormal team at dating bisita, may matandang babaeng nakaputi na palakad-lakad sa mga bintana tuwing dapit hapon. Iniuugnay siya sa isang miyembro ng pamilya na umano'y namatay sa bahay sa panahon ng digmaan. May nagsasabing nagbabantay siya sa bahay at hindi siya mapakali dahil may hindi pa raw natatapos sa kanyang kwento. Ikatlo, mga senyales ng dugo sa pader. May bahagi raw ng pader sa loob na minsang lumalabas ang tila dugong mantsa, lalo tuwing Holy Week. Ayon sa matatanda, ito raw ay alaala ng mga trahedyang hindi pa isinapubliko. Posibleng may kaugnayan sa martial law o mas naunang kaguluhan. Ikaapat, mga kandilang kusang sumisindi. Mga kandilang biglang sisindi kahit walang tao. Sa ilang paranormal events, gamit ang EMF readers at spirit box, may naririnig na salitang Latin o Kastila na tila bahagi ng isang dating ritual o dasal. Ikalima, mga antigong gamit na gumagalaw mag-isa. Isa sa pinakakilalang kababalaghan, ang upuan sa sala o lamesa sa kusina ang biglang gumagalaw. Minsan, ang mga kurtina ay kumikilos kahit walang hangin, lalo na kapag may bisitang tila hindi gusto ng mga espiritu.
Ika-6, mga larawang may anino o mitsa ng usok. Ilang photographer ang nagpatunay sa mga kuha nilang larawan, may mga anino ng tao sa hagdanan o bintana, kahit walang sino mang nandoon sa oras ng kuha. Isa pa, may tila usok na kulay puti na parang lumilitaw sa mga kuha na hindi maipaliwanag. Ikapito, alingawngaw ng nakaraan. Ayon sa ilang espiritista, ang bahay ay parang bukas sa eko ng kasaysayan. Parang paulit-ulit ang mga eksenang nangyayari dito, gaya ng away, dasal, iyakan, at sigawan. Ikinakabit ito sa konsepto ng residual haunting, kung saan ang isang trauma ay naiiwan at tumutugtog muli tulad ng sirang plaka. May parte raw ng bahay na dati ginamit bilang kulungan o interrogation room. Ilang bisita ang nagsabing nananaginip sila ng parehong eksena matapos bumisita. Madalas ay may kaugnayan sa kamatayan, sunog o pagkakakulong.